Kumusta naman? Mukhang bagong tasa tayo ngayon. <laughs>
Oo, bagong-bago.
Ano ba inspirasyon natin? Bakit natin tinanggal na yung dreads natin?
Wala naman. Para maging ano, para bago lang din sa paningin ng mga fans tsaka baka mabalasa eh. Baka nakapag-champion kami na nakaraan, baka sakali dito balasa na to, mag-champion kami ulit.
Jay, huling nakita ka sa Gilas, no? And parang nakikita ng mga tao na-injure ka yata last game. Kamusta ka ngayon at ready to go ka na ba sa 50th season?
Right now, nagre-rehab pa eh, no? Nagre-rehab pa ako, so hindi pa ako nakakasabay sa practice. Yun, nag-strengthening na and hopefully umabot na ako sa first game namin.
And syempre, pag sinabi San Miguel, go for title lagi yan. Ano yung personal goals mo para sa sarili mo heading to this year at saka goals mo para sa team?
For me, ano lang naman, maging consistent lang ako sa ginagawa ko. Like nung last conference. And syempre, goal namin pa rin yung championship. But it's not gonna be easy kasi madaming rookies na dumating, mas lumakas yung mga teams ng nasa PBA. So, kailangan namin paghandaan talaga na mabuti.
And CJ, pangilan taon mo na sa PBA? Panlima?
Pang lima, pang pito, pang pito ko na.
Panglima? Pangpito na, pampito.
Oo.
Parang syempre dati, nung kina-cover pa kita, rookie pa, di ba? Ano feeling na umaakyat ka na sa pagka-veteran every year sa PBA at saka syempre yung role mo sa team, mas nagiging leader ka na.
Yun nga, mas lumalaki yung responsibility as a veteran. Pag naging veteran ka na kasi, madami ka na kailangan, yun nga, yung may mga rookies na kailangan mo i-guide. Siyempre, makikita nila yung leadership pag ginagawa mo talaga ng tama yung mga pinapagawa ng mga coaches. And siyempre kami yung isa sa linya ni Coach Leo para maihatid yung mga tinuturo nila. So, ayun, we're excited na ngayon, dati rookie lang nga, ngayon pa-veterans na. So, yeah, I'm happy, I'm happy. I'm still
And Jay, isa ka sa mga talented players sa PBA, ano pang gusto mong i-improve sa sarili mo? Gusto mong idagdag sa repertoire mo ng mga moves sa PBA?
I think maging ano, I think ma-distribute na maayos yung bola, shot selections. Siyempre yung shooting, yun naman talaga yung isa sa kailangan ko pa i-improve. So, ayun.